Umarangkada na rin ang botohan para sa barangay at SK elections sa Taguig. Bahagya namang nagkaproblema ang ilang botante na kailan lang inilipat sa lungsod mula sa Makati. At para sa update, nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel. Dave, kamusta ang mga kaganapan dyan?
Gretchen, Jess, ilang botante dito sa Taguig ang nahirapang hanapin ang kanilang mga presinto. Nagpalit kasi ng numero ang mga presinto sa mga polling center kasunod ng paglilipat ng nasa 10 barangay na dating bahagi ng Makati. Alas 7 pa lang ng umaga nagsimula ang botohan sa mga polling center ngayong eleksyon. Pero ang ilang residente alas 5 pa lang ng umaga pumila na sa labas ng Rizal Elementary School. Mas mainam na raw kasing maagang makaboto para maaga ring makauwi at para na rin may oras pa kung sakaling magkaaberya sa paghahanap ng presinto. Isa ang Rizal Elementary School sa mga polling center na nasa loob ng 10 barangay na dating parte ng Makati at ngayon nasa Taguig na. Dahil dito, napalitan din ang mga precinct number. Ang ilan sa mga pumila, dala-dala ang sulat ng COMELEC na naglalaman ng impormasyon sa bago nilang precinct number. Sa mga tarpaulin sa harap naman, hinanap ng iba ang kanilang bagong presinto. Sa Pembo Elementary School naman, naabutan naming nakapila sa help desk ang ilang residente. Nakatanggap daw sila ng sulat mula sa COMELEC pero maling precinct number naman daw ang nakasaad doon. Kumain patuloy ng dagdag na oras ang pagboto nila. Mas nahirapan naman ang ilang botanteng person with disability, gaya ni Nino na ilang minuto ring nagpalipat-lipat ng gusali gamit ang skateboard. Importante daw kasi para sa kanya ang pagboto ng tamang mga uupong leader sa barangay. Kinalaunan, tinulungan na lang din si Nino ng mga volunteer para mahanap ang presinto at makaboto. Jess, Gretchen, tuloy-tuloy pa rin ang dating ng mga botante sa mga polling center sa Taguig. Hindi rin tumitigil ang mga volunteer sa pag-asikaso sa mga botante, lalo na sa paghahanap ng kanilang mga presinto. Payo naman sa mga kapatid nating boboto ngayong araw, magdala ng tubig at payong dahil medyo mainit ang panahon. Jess, Gretchen.
Sana katulad tayo lahat ni Nino sa kaigihan sa pagboto. Maraming maraming salamat sa iyo, Dave Abuel.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.